Barkada Meals na perfect sa mga magtutropang mahilig mag-rides at maggala. Dahil dito nga sa Angono Rizal, eh bukod nga sa city lights na tanawin na makikita nyo, eh meron din ditong food trip na perfect sa mga magtotropa. Ito ang inihaw meals nila na 6 to 8 person. Merong inihaw na liempo, inihaw na manok, kanin, 2 liters ng red iced tea at ang masarap higupin na bulalo. Meron din sila ditong iced coffee. Maganda ang ambience at may magandang tanawin na kitang-kita ang city lights ng Angono. Ito nga pala ang Wonder Place, kaya tara, food trip na tayo.
Hello sir, sakto. Tatlo kayo, di ba? Meron ako i-offer sa inyo, meron tayong Milsi, Barkada. Mukha naman kayong anim eh. <laughs> Meron siyang 6 to 8 person to, bundle siya. Ang inclusion niya, meron siyang free na 2 liters ng iced tea. Meron siyang tatlong grilled ng liempo, tatlong grilled ng inasal. Meron din siyang bulalo. May kasama na siyang rice na naka-plattered siya. Pwede kayo mag-refill ng sabaw ng bulalo. Kasama na siya dito. Saktong-sakto sa inyo to. Tatlo lang kayo, di ba?
Uy, pare ko, saktong-sakto sa atin no, pare ko.
Oo nga eh, tara.
Ano, order na kami.
Umorder na kayo.
Tsaka hindi kami mukhang 6 to 8 person ha.
Tatlo lang, tatlo lang kami.
Tatlo lang kami, grabe ka naman.
Tatlo lang ba kayo? Kala ko anim.
Pero kaya namin ubusin yan.
<laughs> Kaya nyo to.
Tara, tara, tara. Barkada Meals nga pala yung in-order namin dito, kaya agad na nga pala ako sumandok dito ng inihaw tsaka ng bulalo. Syempre si Boss Bullet sumasandok na rin dito tsaka si Ngangabu. Nakita ni Ngangabu yung bulalo, sabi niya sakto daw sa bibig niya to kaya kinuha niya yung buo. Tara na nga, kumain na nga tayo. Sa mga mahilig mag-overlooking dyan at gusto makakita ng mga gantong view ng mga city lights, tapos mahilig ka pa mag food trip eh, pumunta na kayo dito sa may Wonder Place. Balang inapil pala namin dito isang kanilang Meal C. Bali 6 to 8 person nga pala to, no? Naka 2 liters ng red iced tea, 3 grilled liempo, 3 grilled quarter chicken, may bulalo, tsaka may kanin. Tsaka guys, grabe yung kanin nila dito. Parang 10 to 12 person eh, no? Ang dami niya, no? So tara guys, food trip na tayo. Yan guys, oh. Ito yung kanilang grilled liempo. Yan, bali nakahiwa na rin pala yan guys, no? Para hindi kayo mag-aagawan ng mga tropa nyo. Oh. First bite pare. Malasa. Ang sarap ng pinayda sauce dito. Tapos higop ko pa ng bulalo. Yummy. Try naman natin isawsaw-sawsawan niya. <laughs> Try naman natin isawsaw sa sawsawan niya. Pero pipigaan muna natin ang kamalansi pare. Ayun oh. Grabe yung liempo nila guys. Malambot, juicy. Tsaka ang sarap ng yung pinahid na sauce dito. Isa pa pare, parang napaparami kain ko dito sa kanilang grilled liempo. Kuha tayo ng sausawan. Yan. Yan, maliit lang pare oh. Pasikat tayo eh. Kumagat agad yung anghang. <laughs> You know, inihaw na manok pare. Tikman natin.
Huh? Siyempre, wag natin kakalimutan yung bulalo, no? Gulay, oh.
Grilled liempo nila, pare ko, yo. Pare ko, napakalasa. You know, may sausawan pa. Pak. Ayun mga pare ko, ito yung masarap eh. Oh. Itong balat. Yan oh. Sheesh, balat pare ko yo.
Pare ko eh.
Wow.
Higop tayo sa baw, mga pare ko eh.
Oh, what the?
Eto guys, oh, meron pa sila ditong red iced tea. Siyempre, dapat healthy living tayo. Kumakain dapat tayo ng gulay. Finish.